Okay, today is day twenty-seven dito sa ating uh, in-incubate na turkey egg. Oy, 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 mahulog, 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 mahulog. <laughs> So, ngayon mga kabakyard ay hatch na po silang lahat, no? Uh, halos wala nang itlog dyan na hindi napisa, no? Yan, yung temperature natin is thirty-eight point one degrees Celsius. Dahil hindi tayo nagbawas ng ating temperature during hatching day. So, yung resulta ay ito. Yan. Ayun. Ayan mga kabakyard, no? So, buksan natin. Ayan. Welcome sa ating mga turkey. Turkey chicks natin. Ayan sila mga kabakyard. O, check natin kung meron pa ba dito na hindi napisa, no? Ito. Ilalagay na. Ah, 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 ah. Hulog. Ilalagay natin sa baba yung ito. Yung kanilang shell. So, ayan. Ayan mga kabakyard, no? Sa uh, yung tubig natin, check muna natin yung tubig natin. Ayan na yung tubig natin, halos konti na lang yung uh, laman ng humidity dito. Okay. So, wala na. Halos napisa lahat, no? Ayun. Napisa lahat yung ating yan, sinalang na mga turkey chicks dito. So, bibilangin. Sampo yata to. No? Ito, ito. So, sampo. So, yung nakaraan, meron tayong dun siyam. Namatay yung apat. So, lima yung natira. <clears throat> Ngayon, dadagdag naman yung ating sampung pirasong turkey chicks sa ating incubator, no? Ayan. Okay. Ito, pwede na natin itong tanggalin, ilagay sa baba. Yung oras ngayon, ayan. Ayan. Mag-alas onse. Alas onse ng gabi. Ayan, ano. So, bukas, uh, lalagay na natin to sa brooder. At uh, lalagyan na natin ng tubig at pagkain. Dahil, ngayon, oh, ayan, tuyo na naman yung mga balahibo nila. Pero, eh, pagpabukas na natin yan. Ito siguro, ano to, ho, pure white to na pabo, no? Kasi wala siyang halong itim, oh. Yan. Ayan. Oh, ito halata mo talaga na bagong pisa lang sila kasi yung kanilang mga balahibo ay hindi pa masyadong dry. Hayaan natin dito pa ng ano, hanggang bukas. Tapos ilalagay natin dun sa brooder, no? Hindi muna natin ihahalo dun sa mga unang sisiw natin kasi malaki na yun sila. So, check natin kung meron mga split legs. Kaya may mga Hindi po talaga maiwasan nyo yung may mga split legs, may mga defect yung kanilang mga paa. So ayan, wala pa na, walang defect yung kanilang uh, mga paa kasi ito yung uh, iniiwasan natin. So ayan, so, ibig sabihin hindi inbreed yung ating turkey. So ayan lang ngayon mga kabakyard, no? At bukas ililipat na natin to sa brooder. Abangan nyo po dito pa rin, no? So ayan. Good evening mga kabakyard. Ay ngayon ko lang nilipat yung aking turkey chicks dito sa dito. Ayan, ten pieces po yung napisa sa ating turkey egg, turkey egg, turkey doon sa ating D I Y incubator, rep incubator. At ginamitan natin ngayon sa brooder niya is ceramic bulb, no? Ayan. Ceramic bulb yung uh, ginamit natin. So medyo uh, mababa siya, no? Uh, yung plano natin dito ay medyo itaas-taas natin kasi pag tumama yung ulo nila dito ay napaso, katulad nangyari sa uh, dito ko. Ayan yung dyan ko, bali tinanggalan ko na ng ilaw na mainit yan. Yung nakalagay na ilaw dito is L E D. Kasi ayan na sila, oh. Yan, ang lalaki na nila. Ito yung mga turkey natin dito ay running for ano na to, for one month, no? So ayan na, lalaki na, oh. Yan, magantay lang tayo ng another month bago natin ilipat doon sa field sa Antique. So ad libitum yung pagkain nila. Ayan yung pagkain nila. Yan, malalaki na. Bali namatay yung apat dyan dahil napaso yung ulo dahil nga sa dito sa nilagay kong ceramic bulb na ganyan, no. So mababa siya mga kabakyard, no. So iangat-angat natin. Yung mahalaga kasi dyan yung init. Oh, dapat kaninang umaga ko pa sila ilipat dito. Wala akong may paglagyan kasi pag yan kinuha ko, dito ko ililipat, maliit. Bali ito pala yung kulungan ng rabbit ko ngayon kasi walang rabbit, no. Yan. Yan yung mga rabbit dyan. Nilag kasi naka-separate cage naman to. So nilagyan ko lang ng harang ng papel. At papel naman dyan. So kulong naman yung init. Bali mamaya lalagyan na natin dito ng uh, takip. Tapos yung tubig natin ay hindi tayo nakabili ng ano, no? Ng Vetracin o kaya vitamins. So plain water lang muna sila. Bukas natin lalagyan ng vitamins. Yan. Dito kasi nilagay para safety sa daga, no? Kasi malalaki yung daga dito. So dito hindi naman makakapasok yung daga. So ayan na mga kabakyard. <laughs> Nilipat na natin. So hanggang ngayon accurate pa rin yung ating ano, ating uh, incubator, no? D I Y incubator. Yan. Lagyan muna natin ito. Kasi aangat ko muna to. So kailangan ko siyang maangat. Yan.
Angat pa natin ng konti. Ayan, ayan dapat, no? Para hindi talaga tumama yung ulo nila dyan. Kasi pag tumama yung ulo nila dito, mainit kasi to. So yung init niya, abot pa naman dito. Mainit kasi yan. Pag hinawakan mo yan, mapapasok ka. Okay mga kabakyard, no? So hanggang dito na lang. At okay. Happy farming sa lahat mga kabakyard.